Ang ating storya ay naipost ni Kylie IGNI. Okay. Alamin natin ang kanyang storya. Kasalanan ko ba kung ayaw kong sabihin sa mama ko kung sino nagsabi sa akin na hindi ko biological father ang tatay ko? Ako nga pala ay 16 years old, female. Matagal ko nang napapansin na iba ang trato sa akin ng tatay ko kumpara sa mga kapatid ko. Si ate, 15 years old, at dalawang kapatid kong lalaki, 12 at 11 years old. Kahit halos magkasunod lang kami ni ate, sobrang close nila ni tatay. Palagi siyang nandyan sa mga play ni ate, sinusuportahan niya lahat ng gusto nito. Pero ako, wala. Grabe naman to guys, no? Kung kayo yung nasa sitwasyon niya, ma-hurt ka talaga. Kasi magtataka ka kung bakit yung trato sa mga kapatid mo okay naman, napapakita na mahal sila, pero bakit pagdating sa'yo, walang ganon? Diba? Ang lungkot nun. Na sana, or inaasahan niya na mararamdaman niya yung love sa bahay nila. Doon naman kasi talaga, 'di ba, unang nanggagaling ang source of love. Pero yung hindi niya yung nararamdaman sa bahay nila at sa mismong tatay niya pa, nakakasad, 'di ba? Okay. Hindi pa siya kahit minsan nanood ng recital ko. Wala siyang pakialam sa mga hilig ko. Oh my God. Kapag nalulungkot ako at lumalapit sa kanya, lagi niya akong binabalewala. Kawawa naman siya. Kaya maano mo talaga kung bakit niya ito na-share, di ba? Para lang talaga malabas kung ano man yung nasa loob niya. Kapag wala si mama sa bahay, pinapapunta ako sa bahay ng kamag-anak o kaibigan. Tapos sila may movie night o game night. Ako sa kwarto lang. Grabe naman to. Bakit? Kung ma-imagine ko lang, di ba? Kung ako yung nasa sitwasyon, papaalisin ka sa bahay niyo tapos sila mag-happy-happy.
Nakakalungkot naman. Lagi kong kinikwento kay mama kung gaano kasakit yon. Pero ang sagot niya lang, eh kasi magkamukha kayo ng ugali ng tatay mo. Kaya lagi kayong nagbabanggaan. Pero paano kami magbabanggaan kung hindi man niya ako pinapansin? It's a good thing na sinabi niya sa mama niya yung nararamdaman niya, no? Kasi malay mo magawa ng paraan. Hanggang sa isang kamag-anak ang nagsabi sa akin ng totoo. Hindi pala siya ang tatay ko.
No! God, please, no! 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 No!
Ayon sa kanya, nagkarelasyon si mama sa dalawang lalaki noon. Si tatay at ang tunay kong ama. Nalaman ni tatay at pinapili niya si mama. Pinili naman ni mama si tatay. Pero nang malaman nilang buntis siya sa akin, nagpa-DNA test sila at nalaman nilang hindi ako anak ni tatay. Grabe, nakakasad naman to, no? Sad na nang malaman niya yung totoo. Na-confirm niya kung bakit ganun yung trato ng tatay niya sa kanya. And mas masakit is hindi niya nalaman yun sa mama niya. Diba? Yung sa kamag-anak pa na siguro concerned sa kanya na kasi talagang nalilito na siya na bakit nga ganito yung trato sa kanya ng tatay niya, may mali ba sa kanya, bakit hindi siya mahal. So, itong revelation na to, dun na niya talaga nagets na, kaya pala. Diba? Wala palang mali sa akin. Talagang hindi lang kasi siya ang tunay kong tatay, kaya ganun yung trato sa akin. Ay. Sabi raw ni tatay, sige, ituloy mo yan, pero gusto ko ng sarili kong anak. Kaya halos magkasunod kami ni ate kasi kapalit ako. This is so sad. Yung words na, kaya halos magkasunod kami ni ate kasi kapalit ako. Doon mo talaga parang wala kang bilang sa pamilya. Pagkatapos kong malaman ng totoo, hinarap ko sila mama at tatay. At alam niyo kung ano ang sabi ni tatay? Ngayon na alam mo na, pwede mo na akong tawagin sa pangalan kong Drake. Hindi na Dad.
Grabe naman to. Yung itong tinatawag niyang tatay, grabe naman ang galit sa kanya. Bakit naman ganito, di ba? Kawawa naman siya. Si mama naman hindi masaya na nalaman ko. Araw-araw niya akong tinatanong kung sino ang nagsabi. Minsan ilang beses pa sa isang araw. Gusto lang niyang malaman kung sino. Hindi niya man lang ako tinanong kung okay pa ba ako. Grabe naman tong mama niya. So wala pala talagang balak sabihin sa kanya ang totoo. Tapos nagalit pa.
Wow naman! Wow! Wow!
At eto pa, nalaman ko rin na wala akong college savings tulad ng mga kapatid ko. At gusto raw ni Drake na umalis ako sa bahay pag 18 years old na ako. Nakakainis naman tong tatay na to, si Drake, no? Sabi pa niya, hindi naman kita minahal. Gusto ko lang ng isang taon kasama ang tunay kong pamilya. Kung ikaw yung nasa sitwasyon niya, no? Kawawa naman talaga siya. Kasi, gets na na hindi nga siya tanggap kasi hindi nga siya totoong anak nung tinuturing niyang tatay. Pero, sa part pa nung nanay na parang hindi man lang din niya kakampi yung nanay niya. Diba? Si mama, iniisip lang ay kung sino nagsabi sa akin ng totoo. Sinubukan pa niya akong i-ground at sinabihan akong mali raw na may nagsabi sa akin ng hindi siya kasama. Grabe naman tong nanay na to. Ibis na i-comfort niya yung anak niya tapos mag-sorry siya na, sorry anak, hindi ko kasi sinabi sa'yo yung totoo. Iga-gaslight pa siya na kasalanan mo, bakit mo ginawa iyan? Diba sila na yung mali? Grabe naman to. Para daw hindi makasuhan o mapagalitan yung tao nagsabi, kaya masama rin daw yung ginawa nila. Eme na lang nitong mama niya. Pero ako, masaya ako na nalaman ko ang totoo. Kahit masakit. At ngayon, hindi ko alam kung may kasalanan ba ako. Ay, okay, alamin natin ang mga komento ng mga madlang people. Alam na natin na alam kong marami ang mga galit dito. <laughs> Okay. Ang sabi ni Dutch Hand Mom 5, ang sama ng nanay mo, pinabayaan ka masaktan habang niloloko ka ng ilang taon. Tapos ngayon, mas inaalala pa niya kung sino nagsabi. Hindi kung anong damage ang nagawa niya sa'yo. Hindi mo kailanman magiging kasalanan to. Agree?
Agree guys, diba?
I agree 100%.
Nakakainis naman talaga yung nanay niya. Alam nyo, walang kasalanan yung letter sender. Ang lahat ng may kasalanan dito yung mama niya. Diba? Guys. Pinagkait pa sa'yo, ay sabi naman ni Hey Pretty Lady Mom. <laughs> Pinagkait pa sa'yo ang chance na makilala ang tunay mong tatay. Malay mo, gusto ka pa niyang makita. Grabe ang selfish ng mama mo. Sana mahanap mo ang biological dad mo at ang pamilya niya. You deserve a real family. Agree naman tayo dyan, guys. Sabi naman ni Confident C 3035, at yung stepdad, grabe, alam niyang bata ka pero sadyang nalayo at sinaktan ka. Mas mabuti pa yung walang tatay kaysa may ganitong klase ng tao sa bahay. Agree naman talaga guys, no? Kung ganito lang din naman ang magiging tatay mo sa bahay, wag na lang. Sana wala na lang. Mas okay pang wala. 'Di ba? Grabe rin kasi yung naranasan yung ganun. Super nakakasakit. Masakit sa damdamin kung ikaw yung nasa sitwasyon niya, no? Ano masasabi niyo sa ating story, guys? Kung kayo ang nasa sitwasyon ng ating letter sender at malaman mong hindi mo pala tunay na ama ang kinikilala mong ama, ano ang gagawin mo? Let me know in the comments section below. At kung meron man kayong storya or suliranin na gusto ninyo i-share or ihingi man lang ng advice mula sa ating community, feel free to comment it down below. At kung nagustuhan nyo ang ganitong klase ng content, don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa ating next video. At doon na nagtatapos ang ating story, guys. See you!